Tuloy na natin ang round 2 ng Hale-Hale Hoy para po sa Green Team. Makakasama din nila Joaquin at Waki, sina Anika at Hana. At sa Pink Team, makakasama din nila Jean at Jason, sina Daisy and Chris.
Humanda na kayo sa larong Caterpillar Carrera! Kailangan dito talaga may teamwork, mabilis ang iyong kilos at bawal mahulog ang bola. Dahil pag nahulog ang bola, nako, back to zero.
Ayan, players, you have 1 minute and 30 seconds. Get ready. Tiktoclock.
Happy
Happy
Happy time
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 na!
na!
now. Go, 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 go. Kailangan wag mahulog ang lobo.
Oo, hindi nahuhulog yung lobo ni Waki, pero yung pantalon niya nahuhulog na.
Bawal hawakan. Bawal hawakan ang lobo. Ipitin lang po. Go, go, go! Habol! Dali, dali! Hop, hop, hop! Ya, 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 ya!
Hindi abot, hindi abot! Hindi abot!
Hindi. <laughs>
Hindi abot, hindi abot! Hindi abot, hindi abot!
Baba nyo, ibaba nyo!
Dali, dali, dali! Bilis, bilis! Bilis, bilis! Hawak, hawak! Sige!
Ay! Medyo ano, medyo tie, medyo tie.
We still have 50 seconds to go.
Sino ang mauna? Pink team or ang green team?
Yay! We have a...
Okay!
Nalaglag ang lobo ng green team, Kuya Kim.
At pag nalaglag, ibig sabihin disqualified. Sa round 2 po, Pink Team!
Congratulations, Pink Team! Sa round 1 po, nanalo ang Pink Team. Sa round 2, nanalo din ang Pink Team. Ang overall winner natin ay Pink Team!
Sayang! Pink Team! Congratulations!
Congratulations!
Ayan! Teka muna.
Sayang!
Ano nangyari ba sa inyo?
Nahulog, mama!
Sayang.
Ngayon lang ako natalo, mama!
Ay, talaga, oo.
Ah!
<laughs> Oo.
Ayun. O, i-comfort mo naman, Joaquin.
So, pero, ang galing naman ng Pink Team.
Ikaw naman, oh.
Congratulations.
Magaling yung driver.
Ano naging technique nyo dyan?
Hindi, dahan-dahan lang kami. Kala ko nga matatalo pa tayo, di ba? Nahuli na kami.
Oh, di ba?
Hindi, saka talaga nasa mukha talaga yun eh. Eh, sino kaya? Sino yung kakampa nila?
Oh,
Si Pugo! Talo talaga yan.
Hello? Ito si Pugo.
Okay, kapit na mga tiktropa. Marami pa tayong paandar at pa-blessings sa pagbabalik ng
<laughs>